Ang karamihan sa mga markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay nagbibigay pahiwatig ng mga direksyon na siyang nagsisilbing gabay tungo sa kinalalagyan ng mahalagang bagay na kanilang ibinaon. Kaya bilang isang treasure hunter, ang kailangan nating gawin ay masundan ng tama ang mga direksyong ipinapahiwatig ng mga markang ito. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang lumang bato na ipinadala ng ating ka-T H para ito ay ating masuri kung ito nga ba ay isang lehitimong marka o hindi. Mapapansin natin dito na ang bahaging ito ay nababalutan ng lumot. Isa itong senyales na ang batong ito ay may kalumaan at maaaring ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa bahaging ito, sa tingin ko ay nilinis ng ating ka-T H ang lumot nito para ating masilayan ng mas malinaw ang markang nakaagaw ng kanyang pansin sa batong ito. Ang kapansin-pansin na marka sa ibabaw ng batong ito ay ang nakaukit na simbolong ito. Isa itong arrowhead na nagbibigay pahiwatig ng isang importanteng direksyon. Ito naman ang ikalawang bato na ipinadala ng ating ka-T H. Mapapansin natin dito na ang kanyang ibabaw ay punong-puno ng mga nakaukit na linya. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, maaaring may makikita tayong isang simbolo na may kinalaman sa nakatagong kayamanan ni Yamashita sa naturang lugar.
Kung nais mong maging matagumpay sa iyong paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita, ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa tamang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para mas lubusang mahasa ang iyong kakayahang ito, sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng iba't ibang mga marka. Ang isang arrowhead na marka ay matagal na natin itong pinag-uusapan kung saan ay nagbibigay ito ng isang importanteng direksyon. Sa kadalasan, kapag ating sinundan ang direksyon na itinuturo nito, ating mararating at makikita ang kasunod na marka. Kung minsan ay may inukit ang mga sundalong Hapon na mga karagdagang simbolo sa kanilang mga arrowhead na marka. At ang mga karagdagang simbolo na ito ay nagbibigay ng mas detalyadong palatandaan tulad ng distansya, lugar o isang bagay sa paligid. Base sa aking pagsusuri sa nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito, ay binubuo nito ang ganitong uri ng simbolo. Ang parte na ito ay isa pa rin itong arrowhead na nagbibigay pahiwatig ng isang importanteng direksyon. Ang bahagi naman na ito ay sumasagisag ng dalawang bagay na ating madadatnan kapag ating tinahak ang direksyon na itinuturo ng arrowhead. Ang dalawang bagay na ito ay maaaring isang malaking bato o lumang puno. Kaya ang gagawin natin dito ay tatahakin lamang natin ng diretso ang direksyon kung saan nakaturo ang nakaukit na arrowhead. Higit na makakatulong na rin kung tayo ay gagamit ng magnetic compass para mas masiguro natin na tayo ay laging nasa tamang direksyon. Dahil sa walang distansyang ipinapahiwatig ang markang ito, kailangan nating tahakin ang naturang direksyon hanggang sa ating madatnan ang pinakaunang bagay na isang malaking bato o lumang puno. Sadyang may mga markang iniwan ang mga sundalong Hapon na nagbibigay ng direksyon pero walang kaukulang distansya. Kaya kung meron kang natagpuan na isang arrowhead na marka pero walang detalye tungkol sa distansya, ang nais nitong ipahiwatig ay basta sundin mo lamang ng diretso ang naturang direksyon.
Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmo zugwalt at gmail dot com. Dito naman tayo sa ikalawang bato. Sa aking pagsusuri, ang simbolo na aking nakita na nakaukit sa ibabaw ng batong ito ay ganito. Ang aking pagbasa sa kahulugan ng markang ito ay hinati ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan sa dalawa. At ito ay kanilang ibinaon sa magkabilaang bahagi ng naturang lugar. Ang simbolo na ito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa unang deposito. Ang simbolo naman na ito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa ikalawang deposito kung saan isinasaad nito na ang mahalagang bagay ay nakabaon sa mas mataas na bahagi ng lugar. Mapapansin natin dito na ang simbolong ito ay binubuo ng isang arrow sign at isang arrowhead. Kaya sa mga direksyon kung saan nakaturo ang mga ito ay ang mga bahagi ng lugar na kailangan nating pagtuunan ng pansin sa ating pagsusuri at pagkalap sa mga kasunod na importanteng marka. Ang sabi ng karamihan ay napakahirap basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon dahil ang mga ito ay sadyang napakakomplikado. Pero pagdating sa mata ng mga dalubhasa, ang pagbabasa ng mga marka ay hindi talaga ito gaanong komplikado na di tulad ng inaasahan ng karamihan. Kaya sa pamamagitan ng patuloy na paghasa sa iyong kakayahang magbasa ng mga marka, hindi magtatagal ay masasanay ang iyong mga mata na bumasa ng mga marka ng tama. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si J R Sumalpo na tiga Misamis Occidental. Shoutout kay ka-T H na si Peter Efan na tiga Canlaon City, Negros Oriental. Shoutout kay ka-T H na si Marlo Gayas na tiga Digos City.
Shoutout kay ka-T H na si Treasure Markers T V. Shoutout kay ka-T H na si Popol Gaming na tiga Lucena City. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.